Ayan, ganun kabait yung aming mga kasama. Pag nadumihan mo yung bahay, linisan. Diba? <laughs> Oh, like and subscribe naman dyan. <laughs> Ayan, ah, bali natalsikan na kasi mga kamister ng ano yan, ng lupa. Nung naghauling kami dito. Pag nag ano, nagdump din sa ano sa taas ng dump truck, tumatalsik. Kaya mapansin niyo may mga ano, may mga dumi. Ayan. So, mataas siya, wala rin kaming ladder kaya gagamitan po namin siya ng bako. Hoy, shout out sa ating ano, perito, no? Oh, shout out mo na. <laughs> Oh, shout out sa kay partner niya, Marjorie. Ayan. Linisan na namin to kasi nakakahiya naman na hindi malinisan yung ano nila, bahay nila kasi talsik. Pero dito wala naman. Dito lang sa harap banda kasi dito nag ano eh. Ah, nagpipisto yung bako. Saka yung truck kaya abot siya doon sa taas. O, doon daan lang yung wire ah.
Kaya yan, matanggal kaya.
Tanggal oh. Tanggal. Ayan.
Yan lang,
Kaya atras mo dito. Gilid-gilid mo. Pinaan mo yung gutter. Eh. Yung ilalim to, basyahan mo to para maglambot yung torande, yung silalim.
Sige na? Eh. Pre, kuha mo, pre.
Bakit? Up. Yan.
Housekeeping muna tayo ngayon. Wala tayong gawa eh. Ito na oh.
Housekeeping, housekeeping. Siyempre, ang maingat nating driver, oh. Operator. Ingatan mo yan si Edwin kasi may naghihintay dyan. <laughs>
Ito na ako.
<laughs> Ay, wait lang.
Hindi minamahal yan.
Kung doon mo kaya padaan sa ila, kabilang ano, wire. Eh, sige, dikit-dikit mo konti dito.
Para mo si parang yan, makaharap pa naman yung ngipin niya.
Eh, kabila mo lang ng ano, sa wire.
Teka, teka, ako na, ako na, ako na, ako na, kaya ko na. Ah, punta, punta.
Hindi, hindi, baba mo, baba mo ulit.
Para sa pamilya.
Ayan, okay, okay.
Ah, para sa pamilya, kaya parang ito yan.
Shout out dyan.
Eh, sige, dikit-dikit pa konti.
Shout out nyo.
Eh, kabila, eh, ano mo yan, ng wire. Okay. Ah, dandaan lang ah.
Construction worker pa ba tayo? Parang
<laughs>
Eh, kaya parang ito yan.
ano to eh.
Hindi ano tayo eh. Flexible tayo eh.
Oh, teka lang, pre, teka lang.
Yun.
Sige.
Basic.
Eh, tama na.
Oh, dito sa may pinto wala na oh. Oh, linis na. Yan na lang sa taas.
Hoy, C C T V daw, linisin daw.
Ah, sino pa bang palinis ng bahay dyan oh? <laughs> Ano lang, ah, merienda lang yan.
Baba mo daw mamaya C C T V.
Oh, sige. Pre, pahinga ako malit sa tubig.
Malinis na tubig para mabanlawan niya.
Ito na, punta natin yan.
Sagoy.
Ay, maganda dyan, Wayne, ano mo, basyahan mo.
Saan muna tapos?
Ayan, ganyanin mo muna para lumambot.
Ay, C C T V.
Oh, taas taas mo konti.
Ah, kaya, okay, tama yan.
Sige pa, may sa taas pa. Hindi niya abot.
Palitan lang ito tubig mo mamaya.
Oo.
Housekeeping na kami ngayon. <laughs>
Okay,
Sige, wala kang duwan.
Hawak, hawak, hawak ka. Okay, okay.
Hawak, hawak.
Mga expert na gumagawa na ito.
Oh, mga ano na yan, mga expert lang tumitira niyan.
Pag may papalinis
Yung sa pula, yung sa pula, sa gutter. Yan, yan, sa pula. Saka sa tubo, mayroon pa. Sa P V C niya pala. Oh, 'di ba? Malinis na. Oh, wala na yung pintok-pintok diyan na ano, na itim.
What?
Ano lang naman, madali linisin lang naman kasi ano yan eh, lupa.
Bro, what are you talking about, man?
Putik na talsik dun sa pagdam ng dump truck, dun sa dump truck.
Linis na tubig na ito mamaya.
Ayan, baba mo daw yung ano, C C T V.
na.
Buti iniwan ni Toto yung susi ng bako. <laughs> Nagamit tayo. Nung nakaraan pa kasi ito pinapa ano, pinapalinis ng ano, may-ari eh busy din. Inuna po na namin yung gawa namin. Eh alala lang natin kanina, uh,
Bantay mo daw, lo!
mamaya papalo up na naman tayo.
Bantay mo dito papunta rito.
So
Bantay.
ninisan na natin.
Hop, yung wera.
Yan, pina lang, pina.
Kahit tayo mo ng card vision, no? Hindi mo ng card vision eh. Mamaya palitan natin ng tubig yan.
Tapos isang balik, malinis na. Ayun, yung suportang tubig. Ang ganda yung bahay nito mga kamister, no? Dito talaga sa kanto-kanto. Ayun, no? Ang ganda ng ano, kaya old style lang siya. Oh, maganda yung mga pwesto ng bahay nila. Tapos ito din, oh. Ayan. Hanggang dun pala sa ano, sa dulo din doon, no? Meron pa din, oh. Palit tayo tubig kung madumi na.
Huwag na balik. Talaga kasi talaga pagkaka.
<laughs> Wala silang ginagawa, te. Wala silang ginagawa eh.
Oo, kaunti na.
<laughs> Alright, ang dami nilang naglilinis mga kamister ko. <laughs> Eh, sa aircon, Wen, pa ano mo na rin.
Sa likod, sa ano, sa puwet.
Sa aircon, pre. Ilalim.
five thousand.
Pagka alam dyan, balik na natin tubig mo. Malinis na.
Shout out kay Mami. <laughs> Nagpabili na si Mami ng pangulam natin. Nakita natin si Ate Mel sumakay ng jeep. <laughs> Ayan, thank you so much sa mga <laughs> mga friends natin dito sa site.
Kapuso natin.
Napakababait at saka matulungin.
Si Lola eh. Apo!
Grabe ang tulong na ginagawa nila dito sa amin mga kamister. Kaya sinusuklian lang natin ang kasipagan din yun. Tingnan nyo naman, oh. Ah, di ba?
Oh, malinis naman, malinis.
Oh, malinis na ano? Doon sa Edwin, malinis na pang punas.
Kaya ka na tubig, balik na natin.
Kunin mo yan.
Yun o, yung ilalim ng bintana, oh.
Sabi natin ano.
Ito, malinis, oh.
Pre, pre, buwa.
Pre, kunin mo, pre.
Ayan pala.
Oh.
Ito, Wen, palitan mo yung ano mo, pam, pampunas mo.
Oh, pero.
Tiningnan pa ko sa kanya. <laughs> Ba baka sa kanya. <laughs>
Ito niya kanina naka ano, sa sa harapan na nakatuka.
Na.
Pinupunasan ikaw nga nag
Oh.
Mamaya mga damit na yan.
Linis na.
Oh, di ba? Malinis na.
Mga damit ha. Mga damit.
Pati yung hindi linisan, linisan na. Dami na kabok. Eh, ano. Yung hindi linisan, nalinisan na eh.
Wow. Ayan, oh, malinis na yung sa taas, oh. Galing, galing. Good job, good job, man. Si Ari ng ginunting dito naman sa baba. Matangkad kasi to eh, kaya abot na abot, oh. <laughs> Pati alikabok na ano, wala na, tanggal na. <laughs>
Tanaw yung tubig. Ito, malinis to.
Sana all. <laughs> Mapapasana all ka talaga dito, te.
Ah, nauli pa yan.
Oo. Yan ang spider na may kabuluhan. Yung kanina, wala yun eh. Puro lagari ng ano yun. Ng kalakal sa taas ng ano, poste. <laughs> May napanood kasi kami na video, yung nagnanakaw ng ano, ng wire sa ano, sa poste, nilanggari niya. Yun, bumagsak tuloy siya. <laughs> Ayan, malinis na. Wow. Eh, sa taas pa konti, Wen. Abot pa, yun. Sa, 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 sa taas pa, yun.
Kilikili rin.
Wow.
Up!
Sapol.
Tara.
Atras konti, pang finishing.
Banlaw pa, isa pa, galing sa usap ko.
Last touch. Oh, di ba? Kumintab, kumintab siya, kumintab. Saka malaking tulong yung ano, yung maliit na bako. Dahil sa kanyang maliit na tripod, uh, may gumang tripod na gamit natin siya dito sa ano, sa semento. Ayan, hindi nasisira yung semento. May guma siya. Alright. Ayan oh. Last na lang, last.
Baliktad to ya.
Ah?
Baliktad, hindi parehas to sa
Ang baliktad yung sable niya. Oo nga, baliktad.
paa, paa.
Atras. Oh, see. Oh, yung ano daw.
Ay!
Ay, C C T V na pre.
Ay!
Baba mo konti, baba mo konti. Tapos punasan mo na yung sa taas ng ano, ng number nila.
Yan. Naging sabi. Dinala ko, pinasok na doon sa loob, kinabit ko sa may pintuan.
Dikit-dikit mo konti. Di, yan. Up. Kasi hindi nila abot yan dyan eh.
Oh,
Oy, morning. Ayan.
Oh,
Yan, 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 yan.
Gas, gas, ay.
Okay.
Masaging na lang kuya.
Okay na yan.
Ito, meron pa. Ito, meron pa tatlo.
Ay, pa pala sa taas oh. Para isang ano na lang.
Matanggal eh.
Hindi. Ah, hindi siguro. Dating ano yan. Dating ano na yan. Parang ano. Parang dumi niya na ano talaga. Pero yung ano namin, yung dumi po namin eh, at least na linis na. Dito sa kabila pala. Dito sa kabila. Meron pa. At hawak, hawak. <laughs> Oh, see? Ayan.
Oh, may C T V natin.
Ano gawa ni Charlie?
Wala, walang busy. Sige ako, no?
Ayan. Ang ganda pala pag napunasan eh.
Para mag-double tayo.
Oh, last.
Hello! Naglilinis kami ngayon. Sa tinalsikan ng bahay dito, kaya nalinis namin.
Ayan.
Shout out.
Oh, Andy. <laughs> Siyempre, ku- kuha na natin
Sige ka na, pre.
Oh, yan, si Ed, si Pinoy.
ang ano. Sige, sige, sige.
Pre, butas yung motor mo, pre.
Oh, ano, ano masabi mo?
T V.
Wait!
Sige, sige, baba. Oh, pet, pet.
Ano masabi mo?
Sige pa, sige pa. Oh, swing, swing, swing. Yan. Oh, kamusta, kamusta experience sa taas?
Wala, naging house, ano natin ito, trabaho. Malayo na sa katotohanan to.
Mal- <laughs> Malayo sa katotohanan.
Naging housekeeper na kami ngayon.
Oh, oh, ay, maganda eh, flexible ka eh, oh, di ba? Oh, okay na. Wow. Good job, good job. Ayos na, ayos na. Oh, yung gawa namin dito wala pa ring ano, malayo pa sa katotohanan. Ah, hinihintay lang namin to para simulan mga kamister, para makapagsimula na rin kami dito sa gawa namin. So, thank you for watching mga kamister sa paglilinis namin sa dumi ng bahay nila. Alright.